Another couple things naman ng DonBelle dahil nakita na suot-suot ni Belle ang kanyang Jordan shoes at same color din kay Donny nung nag-recording siya, suot na suot ang kanyang Jordan shoes. Napakahilig talaga nila sa mga couple things. Marami pa tayong hindi nakikita sa dalawa. At update naman sa Can't Buy Me Love, nakakakilig ang susunod na episode dahil pinadala ni Caroline si Lola Nena ng pocketbook at dagdag pa ng tito ni Bingo na good night na Caroline at kapanapanabik kung sasagot ba si Caroline dito. Dahil labis na nag-aalala si Bingo kay Caroline, gusto niyang i-text na sabi ay, okay ka na ba? Gusto mo ba ng kausap? At kumain ka. Talagang nakakakilig ang eksena na to. At talagang pinuri ni Nova Villa sa kanyang interview ang DonBelle. Dahil daw dati ay sa mga young actress ay talagang pinapagalitan pag hindi tama kanilang ginagawa. Ngunit ang DonBelle ay ibang-iba sa lahat. Dahil dagdag pa ni Miss Nova Villa, nung first time niyang na-meet ang dalawa, talagang bumabati sila. Sabi pa nga niya ay napakagandang turo ng kanilang mga magulang dahil talagang napakagalang ng dalawa. Talagang kahit first meet mo pa lang sa kanila ay talagang magiging close mo sila.